Cartel versus Russia, mga Colombian commando lumusob sa Belgorod.
Elite Ukrainian units backed by NATO-supplied weaponry are pushing deeper into Belgorod. But Ukrainians are not the only ones fighting.
Sa unang tingin ay parang hindi kapani-paniwala na ang mga sundalo mula sa Colombia at North Korea ay maglalaban sa loob mismo ng Russia. Pero kamakailan sa isang lugar na tinatawag na Belgorod ay nangyari nga ang matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang panig. Ang labanang ito ay bahagi ng mas malawak na gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pero ang mas nakakagulat ay kung paano napasama ang mga dayuhang sundalo sa gulong ito. Bakit nga ba may mga taong handang pumunta sa malayong lugar at lumaban sa digmaang hindi naman kanila? Tara, alamin natin ang buong kwento, kung paano sila napasali, ano ang dahilan ng kanilang pagsama at ano ang kapalit ng kanilang desisyon. Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. May nangyaring matinding sagupaan kamakailan at hindi ito sa isang lugar na inaasahan ng karamihan. Hindi ito sa Middle East, hindi rin sa Africa, kundi sa loob mismo ng bansang Russia. Isang labanang halos imposibleng mangyari ang naganap dahil ang mga sundalo mula sa North Korea at mga mandirigma mula sa Colombia ay nagbanggaan sa isang hindi inaakalang lugar. Sa Belgorod, isang rehiyon sa hilagang bahagi ng Russia na malapit sa border ng Ukraine, ay naganap ang matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang panig. Ang lugar na ito na dating tahimik at halos hindi kilala ng maraming tao ay biglang naging sentro ng isang kakaibang engkwentro. Ayon sa ulat, ang mga tropa ay isinama sa mga labanan upang pigilan ang paglusob ng mga sundalo mula sa Ukraine, lalo na sa Kursk. Ilan sa mga sundalong ito ay inilagay sa Belgorod, kung saan sila mismo ang humarap sa mga puwersang papalapit mula sa panig ng Ukraine. At dito na nga rin napabilang ang ilang Colombian fighters na nasa panig ng Ukraine. Sa isang iglap ay nagharap sa labanan ang mga taong nagmula sa dalawang magkaibang kontinente at may kanya-kanyang dahilan kung bakit naroon sila sa gerang iyon. Samantala, nagsimula ang malawakang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine noong buwan ng February taong 2022. Simula noon ay sunod-sunod na ang pagdating ng mga dayuhang mandirigma sa rehiyon. Pero kung tutuusin, matagal na itong nangyayari. Noong 2014 pa lamang ay nagsimula na ang pagpasok ng mga dayuhang sundalo noong sumiklab ang gulo sa Donbas region. Tinatayang umabot sa higit 17,000 ang mga banyagang nakisangkot sa labanan noon. Karamihan sa kanila ay mga Russian din na pumapanig sa mga separatist group. Sa kabilang panig ay halos 3,879 naman ang lumaban para sa Ukraine, kasama ang ilang Belarusian. Gayun din naman, pagsapit ng 2015 ay karamihan sa mga dayuhang ito ay umalis na sa gera. Ang mga natira ay tuluyang isinama na sa regular force ng Ukraine at Russia. Pero nang magsimula muli ang panibagong yugto ng digmaan noong 2022 ay nanawagan ng presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky Humingi siya ng tulong mula sa iba't ibang bansa at binuo niya ang tinatawag na International Legion. Ito ay grupo ng mga volunteer mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na handang lumaban para sa Ukraine. Ayon sa Foreign Minister ng Ukraine na si Dmytro Kuleba, mahigit 20,000 volunteers mula sa 52 na bansa ang agad na tumugon. Kasama sa mga ito ang humigit kumulang 50 Colombian fighters. At habang patuloy ang gera, ay lalo pang dumami ang bilang ng mga Colombian na tumatawid ng karagatan mula Latin America patungong Europe para lamang tumulong sa laban ng Ukraine. Ngunit habang tumatagal ay daan-daan na sa kanila ang nagbuwis ng buhay sa isang lugar na napakalayo sa kanilang bayan. Kaugnay pa nito, noong buwan ng April taong 2025 ay kumalat sa social media ang isang chart na umano'y nagpapakita ng bilang ng mga dayuhang namatay sa 8-month offensive sa Kursk. Ayon dito, halos 5,000 daw ang namatay at pangatlo raw sa listahan ang Colombia. Kasama rin sa listahan ang Poland at Georgia. Pero napag-alamang peke ang chart na ito. Mali rin ang mga flag at walang malinaw na source. Ngunit kahit ganon ay lumalabas na may katotohanan ang idea na maraming Colombian ang sumasama sa laban para sa Ukraine. Sa opisyal namang tala ng Ministry of Defense ng Russia mula pa noong 2022 ay umabot na sa higit 13,000 foreign mercenaries ang sumama sa panig ng Ukraine at mahigit 6,000 sa kanila ang napatay. Sa isang pahayag naman ng isang Russian diplomat na si Yulia Zhdanova noong October ng parehong taon ay sinabi niyang umabot na sa 18,000 ang mga dayuhang lumalaban para sa Ukraine na nagmula sa 85 na iba't ibang bansa. Pagkalipas ng ilang linggo ay isang opisyal ng Russia na si Rodion Miroshnik ang nagsabi na may 15,000 foreign fighters ang Ukraine mula sa humigit kumulang 100 na bansa. Dahil magkakaiba ang datos na inilalabas, ay mahirap tukuyin kung alin talaga ang totoo. Pero sa kabila nito ay malinaw na malaki ang papel ng mga dayuhang sundalo, lalo na ang mga Colombian, sa mga nangyayaring labanan sa Eastern Europe. Sa isang ulat noong May 2024, ayon sa ilang sources, bumaba na ang aktwal na bilang ng mga foreign fighters at tinatayang nasa pagitan ng 3,000 hanggang 4,000 na lamang sila. Malayo ito sa bilang na mahigit 20,000 volunteers noong una. Pero kahit pa nabawasan na sila, ay maliit pa rin ang numerong ito kung ikukumpara sa humigit kumulang 800,000 na aktibong sundalo sa armed forces ng Ukraine. Kaugnay nito, noong buwan ng November 2024 ay mismong opisyal ng gobyerno ng Colombia ang nagsabi na mahigit 500 na mga Colombian ang tumawid na papuntang Ukraine upang sumali sa laban. At habang lumilipas ang panahon, mas marami pa raw ang gustong sumunod. Sa kabila ng panganib at kahirapan ay tila hindi napipigil ang dami ng gustong tumulong sa panig ng Ukraine. Ayon naman sa isang veteranong sundalo mula sa Amerika na sumama rin sa labanan sa Ukraine noong taong 2022, halos kalahati na ng mga bagong sumasali sa puwersa ng Ukraine ay mula sa Latin America at karamihan sa kanila ay mga Colombian. Malinaw na mabilis silang dumadami at dumarami pa ang kanilang epekto sa gera.
Pero sa kabila ng dami ng dumating ay kakaunti na lang ang natitirang aktibo sa labanan. Ayon sa datos mula sa Colombia, mula sa kabuuang 500 na umalis ay 300 ang sinasabing namatay na. 100 naman ang tumigil at umatras at ang natitirang 100 ay nakauwi na. Ngunit kailangan pang tiyakin kung tama ang mga bilang na ito dahil galing ito sa panig ng kalaban. Sa ngayon, ang sigurado lang ay may mga Colombian pa ring patuloy na lumalaban sa gitna ng putukan. Subalit noong buwan ng January ay may pahayag ang Colombian ambassador na nagsasabing hindi bababa sa 200 Colombian pa ang aktibong nasa battlefield. At ayon sa mga bagong ulat, marami sa kanila ay nasa rehiyon ng Belgorod na isa sa pinakamainit na lugar ng bakbakan. Dito rin matatagpuan ang isa sa mga pinakamatatag na unit ng Ukraine, ang 47th Mechanized Brigade. Sila ay may kasamang mga modernong armas mula sa kanluran at sumusunod sa style ng pamumuno ng NATO. Gumagamit rin sila ng mga makabagong drone upang hanapin at sirain ang supply lines ng Russia. Bukod sa armas, ay importante rin sa brigade na ito ang disiplina at bilis ng kilos. Gayun din naman, kasama ng brigadang ito ang isang special unit ng mga dayuhang sundalo, ang 47th Colombian Volunteer Company. Isa itong grupo ng mga elite fighters na karamihan ay mga Colombian. Sila ay mga bihasa sa gera, sanay sa mga mapanganib na misyon at hindi natatakot harapin ang kahit anong kalaban. Sa totoo lang, karamihan sa kanila ay may karanasan na sa mga labanan sa kanilang sariling bansa, kaya hindi na bago sa kanila ang ganitong klaseng gera. Ayon kay Lieutenant Hamlet Avagyan, isa sa mga pinuno ng brigada, napakahalaga ng naging papel ng mga Colombian sa ilang operasyon. Isa sa mga misyon na ikinuwento niya ay nang muntik nang makuha ng mga Russian armies ang isang mahalagang posisyon ng Ukraine. Bilang tugon ay agad silang nagpadala ng anim na Colombian armies na sakay ng isang armored vehicle na gawa sa Amerika. Sa kabila ng matinding putukan ay bumaba sila mula sa sasakyan, gumamit ng taktikang mabilisang pag-atake habang may apat na sundalong nagbigay ng proteksyon mula sa likod. Sa loob ng ilang minuto ay nalinis nila ang buong gusali mula sa mga kalaban gamit lang ang baril at granada. At ang nakakabilib pa rito ay wala ni isa sa kanila ang nasaktan. Sa isa pang laban ay sinalubong nila ang isang malaking grupo ng North Korean fighters na tinangkang pasukin ang depensa ng Ukraine. Gamit ang Stugna P missiles ay pinabagsak nila ang apat na armored vehicles ng kalaban. Nang magsitakbo ang mga North Korean armies sa iba't ibang direksyon ay hindi sila pinakawalan ng mga Colombian. Sinundan sila gamit ang hit and run tactics na may kasamang tulong mula sa drone at artillery. Tumagal ang sagupaan ng higit sa 10 days, pero sa dulo ay tuluyang napigilan ng mga Colombian ang pag-atake at nalansag ang buong unit ng North Korean. Dahil sa mga tagumpay na ito, ayon pa rin kay Avagyan, tumaas ang respeto ng buong brigada sa mga Colombian. Hindi lang sila magaling lumaban kundi marunong din silang makisama, marunong din silang makinig, mabilis silang umintindi ng utos at disiplinado sa bawat galaw. Sa katunayan, gusto raw ni Avagyan na ang mga sundalo niya ay kagaya ng mga Colombian, mga bihasa, hindi maarte at handang lumaban. Ikinumpara pa niya ito sa mga baguhang sundalo na kinukuha lang mula sa mga kalye, isinasakay sa bus at isinusugod agad sa frontlines. Ayon sa kanya, sa bawat 100 na ganitong sundalo ay 20 ang nawawala o hindi na nagpapakita bago pa man sila makalaban. Pero hindi madali para sa mga Colombian ang makarating sa Ukraine. Kahit pareho lang ang sweldo ng mga sundalo ng Ukraine at ng mga foreign volunteers, ang gastos sa biyahe ay hindi biro. Mula Colombia ay kailangan nilang mag-book ng flight papunta sa Poland na may ilang stopovers pa, tapos ay sasakay pa ng tren papuntang Ukraine. Ayon sa ulat, ang pinakamurang biyahe ay umaabot ng at least $1,500 at kadalasan ay mas mahal pa roon. Dahil dito, kahit noong buwan ng March ay mayroon ng 200 Colombian na kasama sa brigada at may natitira pang halos 2,000 sa Colombia na gustong sumali. Kaugnay pa nito, noong buwan ng December sa taong 2023 ay isang opisyal mula sa Akhmat Special Forces ng Russia ang nagulat na dalawang Colombian fighters ang napatay habang kasama sa isang opensiba laban sa mga posisyon ng Ukrainian forces sa lungsod ng Bakhmut. Isa itong matinding sagupaan na nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon at kinikilala bilang isa sa mga pinakamalulupit na labanan sa buong digmaan. Pagdating ng buwan ng July sa taong 2024, ay unti-unti nang nagsimulang magsalita ang mga naiwan sa Colombia, mga kapamilya ng mga lumaban at nawala sa Ukraine. Ang kanilang mga kwento ay puno ng sakit, lungkot at matinding takot. Marami sa kanila ang umaasang buhay pa ang kanilang mahal sa buhay, ngunit wala pa ring katiyakan. May ilan sa kanila ang nagbahagi na wala silang makuhang malinaw na impormasyon kung ano na ang tunay na kalagayan ng kanilang kapamilya at kung sila ba ay buhay pa o hindi na. Samantala, sa parehong buwan, si Roy Barreras, na isang Colombian official, ay nagsabi sa publiko na ang digmaan sa Ukraine ay isa umanong patibong ng kamatayan para sa mga Colombian. Ayon sa kanya, sobrang hirap daw ng proseso para maibalik sa bansa ang mga remains ng mga namatay na mandirigma. Binanggit niya na may higit sa 50 Colombian fighters na naiulat na patay sa gitna ng labanan. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na aksyon para sila ay maiburol sa kanilang sariling bayan. Pero hindi lang kamatayan ang banta. Noong November ng taong 2024 ay isang Ukrainian prisoner of war na nagngangalang Vladimir Nikolenko ang nagsabi na maraming Colombian fighters ang kasalukuyang ginagamot sa isang ospital sa lungsod ng Konstantinovka na hawak pa rin ng Ukraine sa mga panahong iyon. Pero dahil siya ay nasa ilalim ng kustodya, marami ang nagdududa kung totoo ba talaga ang kanyang pahayag o kung pinilit lamang siya na magsalita. Kung sakaling mahuli ang isang Colombian fighter ng Russian forces, ay napakababa ng chance na makakaligtas siya sa malupit na kapalaran. Gayun din naman, noong March 3, 2022 ay nagsalita si Igor Konashenkov, tagapagsalita ng Russian Defense Ministry, at malinaw niyang sinabi na ang lahat ng dayuhang mandirigma na mahuhuli ay hindi kikilalaning sundalo. Sa halip, ituturing silang kriminal. Paliwanag niya, sa pinakamahusay na sitwasyon ay makakaligtas silang maharap sa isang paglilitis, pero sa pinakamasama ay diretso silang makukulong na parang mga kriminal.
At kapag nahuli pa sila sa mismong teritoryo ng Russia, tulad ng sa Kursk o Belgorod, ay mas matindi pa ang parusa. Noon niyang March ng taong kasalukuyan, si President Vladimir Putin mismo ang nag-anunsyo na ang mga sundalong Ukrainian na mahuhuli sa Kursk ay ituturing na mga terorista. Ayon sa Article 205 ng batas ng Russia, ang sinumang mapatunayang sangkot sa terorismo ay maaaring makulong mula sa 12 years hanggang 20 years o habang buhay. Ngunit kung mercenary ka naman, may sarili kang batas na dapat harapin. Sa ilalim ng Article 359, ang sinumang mapatunayang bayarang mandirigma ay maaaring makulong ng hanggang 15 years. Pero ang salitang kulungan ay hindi sapat para ilarawan ang maaaring danasin nila. Ayon sa ilang ulat, sila ay maaaring ipadala sa mga forced labor camps na matatagpuan sa gitna ng malalamig at malalayong bahagi ng Siberia. At hindi ito haka-haka lang. Noong January ay isang dating US Army Ranger na si Patrick Creed ay hinatulan ng 13 years na pagkakakulong dahil sa pagsali sa digmaan para sa Ukraine mula taong 2022 hanggang taong 2023. Sumunod naman noong March, isang mamamayan ng Britain na si James Scott Rees Anderson ang hinatulan ng 19 years sa kulungan matapos umanong masangkot sa mga krimen laban sa mga sibilyan sa Kursk. At habang ginagawa ang kwentong ito, ay may dalawa pang Colombian fighters na hinihintay na lamang ang kanilang paglilitis. Ayon sa mga opisyal ng Russia, sila ay nakaharap sa parehong bigat ng parusa. Noong June ng taong 2024 ay isang video ang inilabas ng Russian Defense Ministry na nagpapakita sa pagkakahuli kay Miguel Angel Cardenas Montilla. Sa video na yon ay makikitang may mga sugat si Montilla habang sinasabi niyang niloko daw siya ng mga recruiter sa Ukraine. Ayon sa kanya, pangako raw ay isang posisyong malayo sa labanan, pero sa huli ay napunta rin siya sa harap ng putukan. Dahil dito ay napilitan na lang daw siyang sumuko. Dagdag pa rito, sa kalagitnaan pa rin ng taong 2024 ay may isa na namang seryosong insidente ang nangyari. Noong August ay dalawang Colombian fighters na sina Alexander Ante mula sa Huila at Jose Aron Medina Aranda mula sa Cauca ang naaresto sa Venezuela. Ayon sa mga ulat, sila ay nahuli sa paliparan ng Caracas habang suot pa ang uniform ng Ukrainian Army. Matapos ang pagkakaaresto ay agad silang isinuko sa Russia. Ayon sa ilang impormasyon, pareho silang dating sundalo sa Colombia at nakipaglaban sila bilang bahagi ng 49th Carpathian Sich Battalion. Ayon kay Astrid, ang kapatid ni Medina, ang kanyang kapatid ay inanyayahan umano na sumali sa Ukrainian Foreign Legion. Ayon sa kanya, gusto lang daw subukan ng kanyang kapatid kung anong klaseng karanasan ang makukuha sa digmaan. Pero matapos ang ilang buwan sa gera, ay gusto na raw nitong umuwi. Kwento ni Astrid, sobra raw ang pinagdaanan ng kanyang kapatid, puro hirap, puro takot at halos araw-araw ay may nasasawing kasama.
Dagdag pa niya, may asawa at mga anak na naiwan si Jose kaya gusto na raw nitong makalayo sa gulo. Pero kahit makaligtas sila sa kamatayan, pagkahuli o pagkasugat, ay hindi pa rin tiyak ang kinabukasan ng mga Colombian fighters na nandoon sa Ukraine. At noong July ng taong 2023 ay isang video ang kumalat kung saan makikita ang ilang Colombian fighters na nagrereklamo sa hindi raw makataong pagtrato sa kanila. Sa halip na pakinggan ang kanilang mga hinaing, ay pinakawalan pa umano sila ng tear gas. Isa sa kanila ang sumigaw ng "Parang aso ang turing nila sa akin kahit may shrapnel ako sa braso dahil sa pagtatanggol sa bansang to." Nagulat din ang ilang media outlet mula sa Colombia ng mga kaso kung saan hindi mahanap ng mga pamilya ang kanilang mga mahal sa buhay. Sa isang malalim na investigasyon ay lumabas na kapag namatay ang isang mercenary, kadalasan ay medals lang ang ipinapadala sa pamilya, wala ang bangkay at ni hindi rin dumating ang kabayarang ipinangako sa kanila. Ang masakit pa, walang malinaw na proteksyon ng mga Colombian na sumasali sa digmaan sa Ukraine. Hindi sila itinuturing na sundalo, pero hindi rin sila kinikilalang sibilyan. Sa mata ng batas, sila ay itinuturing na bayarang mandirigma. Ibig sabihin kapag sila ay namatay, wala silang matatanggap na parangal. At kapag sila ay nakagawa ng krimen o nasangkot sa isang insidente, sila lang ang mananagot. Hindi ang bansang kinuha sa kanila at hindi rin ang digmaang sinali nila. Sa ilang mga bansa gaya ng Switzerland ay ipinagbabawal ang pagiging mercenary. Kaya kahit makauwi pa sila ng buhay, ay may posibilidad pa rin sila ay kasuhan at ikulong. Ito ang masalimuot na realidad sa likod ng mga piniling makipaglaban sa isang digmaang hindi kanila. Isang kwentong puno ng panganib, panlilinlang at kapalarang nakataya sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa kabila ng napakaraming panganib na dala ng digmaan mula sa posibilidad na mabaril, sumabog, masugatan o mamatay, ay maraming tao pa rin ang nagtatanong, bakit nga ba patuloy pa rin may mga Colombian na pumupunta sa Ukraine para makipaglaban? At bakit tila mas marami pa ang gustong sumunod? Ang sagot ay simple lang, dahil ito sa pera. Kung ikukumpara kasi sa kinikita nila sa sariling bayan, ang sweldo ng isang sundalong Colombian na lalaban sa Ukraine ay napakalaki. Sa Ukraine ay pwedeng kumita ang isang sundalo ng mula $3,000 hanggang $5,000 bawat buwan. Para sa maraming Colombian, ito na ay parang jackpot. Sa halip na manatili sa sariling bansa at tumanggap ng maliit na sweldo, ay mas pinipili nilang lumaban sa banyagang digmaan kapalit ng mas malaking kita. Ang Colombia ay may mahabang kasaysayan ng digmaan. Sa loob ng halos 60 taon ay nakipaglaban ang kanilang militar sa grupo ng mga rebelde na tinatawag na FARC. Dahil dito ay lumaki ng husto ang puwersang militar ng bansa. Ngunit noong matapos ang operasyon ng FARC noong year 2017 ay halos 50,000 na sundalo ang tinanggal sa serbisyo. Naiwan ang humigit kumulang 450,000 na aktibong sundalo sa bansa. Taon-taon ay may 6,000 sundalo ang nagre-retire kapag nakompleto na ang 20 years ng serbisyo o kapag umabot na sa edad na 40. Bukod pa rito, may halos 10,000 Sundalo pa ang umaalis bawat taon dahil sa iba't ibang dahilan, maaring hindi sila na-promote o dahil sa hirap ng buhay sa loob ng kampo o sadyang gusto na nilang umalis. Samantala sa Colombia, ang sahod ng isang regular na sundalo ay nasa around $400 kada buwan. Ang pensyon ng mga veterano naman ay umaabot lang ng $650. Para sa isang pamilyado, sobrang liit nito. Kaya hindi na nakakagulat kung bakit maraming dating sundalo ang tumitingin sa Ukraine bilang bagong oportunidad, isang lugar kung saan mas malaki ang kita at mas may pag-asang makaahon sa kahirapan. Subalit hindi lahat ng dayuhang mandirigma sa Ukraine ay naroon para sa pera. May mga Russian, Georgian at Belarusian na sumasali dahil sa kanilang paninindigan. Gusto nilang suportahan ang Ukraine at labanan ang ginagawa ng Russia. May mga sundalo rin mula sa ibang parte ng mundo na sumasali para sa adventure o dahil gusto lang nilang bumalik sa gera. Pero pagdating sa mga Colombian, ayon sa isang dating sundalo na nakakasama nila sa Ukraine, malinaw raw ang dahilan kung bakit sila naroon. Yun ay dahil sa pera. Hindi ito dahil sa kasakiman, kundi dahil sa desperasyon. Marami sa kanila ang mga retired soldiers na hindi makahanap ng trabaho sa kanilang bansa. Sanay sila sa buhay militar, kaya ang digmaan sa Ukraine ay para sa kanila ay muling pagbabalik sa isang mundong kilala na nila. Pero para sa karamihan, ito ay simpleng paraan lang para mabuhay ng mas maayos. Ayon sa leader ng samahan ng mga retired soldiers sa Colombia, ang mga dating sundalo na may ranggo lamang na private o sergeant ay kumikita lamang ng $300 hanggang $600 bawat buwan. Maliit ito kung may pamilya kang binubuhay. Kung kaya't kung may oportunidad na kumita ng 5 beses o 10 beses ng halagang ito, kahit nasa gitna pa ng digmaan, ay tiyak na marami ang sasama. Kaugnay pa rin nito, may isang Colombian soldier ang nagsabi, "Alam ko na delikado, pero gusto ko ng mas magandang kinabukasan. Ayokong matulad sa tatay at kuya ko na hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa rin sa bukid. Halos gumapang sila sa lupa, sumasagasa sa mga coffee bushes para lang may maihain sa mesa." Isa itong malinaw na larawan ng desperasyon at pagnanais ng mas magandang buhay.